Dalawa kataong arestado makaraang magnakaw ng 100 litro ng gasolina sa mismong pinapasukang kumpanya ito sa lalawigan ng Rizal. Abay katwiran daw ho ng suspect, nagawa nilang magnakaw dahil sa matinding pangangailangan lalo na para daw ho sa matrikula ng kanilang mga anak. Jim Tejano sa Balita Exclusive.
Sa bilangguan ngayon magbabagong taon ang dalawang ito, makaraang masangkot sa pagnanakaw ng gasolina sa mismong pinapasukan nilang kumpanya sa Rizal. Sa report ng Taytay Municipal Police, hindi bababa sa 100 litro ng gasolina ang tinapyas ng dalawa. Ayon sa PNP, ibinagsak sa isang sari-sari store sa Boso-Boso Antipolo Rizal ang mga ninakaw na gasolina na siya namang ibinebenta sa mga parokyanong jeepney driver.
Sila yung in charge sa pagkuha at pag-deliver ng mga diesel from the gasoline station papunta dun sa kanilang site na kung saan ikinakarga sa mga heavy equipment na backhoe. Then, na-discover po ng empleyado doon na kulang yung mga laman ng drum kung saan 20 liters each. So, pumapatak ng 100 liters yung nawawala na diesel. Upon investigation nila, na-discover nila na yung dalawa yung gumagawa ng pagnanakaw.
Sa ikinasang follow-up investigation ng otoridad, nadispatcha na ang higit 60 litro ng gasolina habang nasa 35 litro naman ang narecover.
Na imbestigahan natin na maigi ng investigador natin, naituro naman nila kung saan yung eksaktong lugar at kung sino yung pinagbabaksakan nila ng mga nanakaw nilang diesel.
Kinilala ang dalawa na sina Angelo de los Reyes, 54 anyos, at si Jonathan Procal, 42 anyos, kapwa taga Cainta Rizal. Aminado naman ang mga akusado sa nagawang pagnanakaw. Depensa ng isa sa mga akusado, dala lamang ng matinding pangangailangan.
Dahil sa pantuition ng anak ko. Nung pong araw na yun yung deadline ng bayaran eh.
Paliwanag naman ng isa pang akusado.
Eh, nadawit lang naman po ako rito gawa ng may problema siya eh.
Bagay na pinagsisisihan ngayon ni Tatay Angelo. Wala na anya siyang mukhang ihaharap sakaling makalaya pa siya.
Masakit na masakit, sir. Sobra, sobra po nahihirapan. Sobra-sobrang nahihiya. Sobra-sobrang pagsisisi.
Ayon sa mga ito, pinaghatian nila ang kinita sa naibentang gasolina. Pero si Tatay Angelo, problemado ng husto dahil ang pangtuisyon ng kanyang anak e kulang pa sa pangpiyansa.
Nasampahan na ng kaukulang reklamo ang dalawa.
Hintayin po natin yung recommendation po ni prosecutor po kung ano po. Bailable naman po yung theft case. So, hintayin na lang po natin kung magkano po bail yung i-recommend po ni Fiscal.
Jim Tihan, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.